Kinumpirma ni Engineer Neil Ravina, ang head ng General Services Office ng Iloilo City Government, na pasok na ang lungsod sa criteria upang madeklara ang state of calamity dahil sa El Nino phenomenon. Ayon kay Engineer Ravina, 15% na ng kabuuang populasyon ng Iloilo City ang apektado ng water shortage dahil sa matinding init dala ng El Nino. Maliban sa mga bahay, apektado na rin ng water shortage ang iba pang pampublikong lugar sa lungsod katulad ng mga plaza. Karamihan sa mga barangay na apektado ng kulang ng supply ng tubig ay nasa coastal area sa distrito ng Jaro at city proper. Dahil dito, posible ayon kay Engineer Ravina na irekomenda niya ang pagdeklara ng state of calamity sa lungsod sa susunod na mga araw. Para sa MBC TV Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapagtala na ng insidente ng pagkamatay ng mga alagang bangus sa ilang bahagi ng Western Pangasinan dahil sa labis na init ng panahon. Ayon kay Mr. Ronald Eugenio, operator ng aquaculture industry sa Western Pangasinan, hindi naman maituturing itong fish kill dahil sa water pollution kundi sa labis na init ng araw sanhi ng pagkamatay ng mga isda. Kaya naman marami anya sa mga fish growers ang nag-harvest na lamang ng maaga kahit hindi pa umaabot sa tamang laki ng bangus upang pakinabangan pa ang kanilang mga alaga at maiwasan ang pagkalugi. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, mga bomba at subversibong dokumento ang nadiskubre sa mainit na bakbakan ng mga militar kaninang alas 8 ng umaga sa barangay Lower Santa Cruz sa Ragay, Camarines Sur. Ayon kay Major Frank Roldan, ang chief ng 9th Division Public Affairs Office, nagsagawa ng pagpapatrolya ang tropa ng 31st Infantry Battalion ng 9th Infantry Division ng Philippine Army dahil sa sumbong umano ng mga concerned citizen na may mga presensya ng mga rebelde na kung saan nakasagupa ng mahigit 7 mga rebelde. Ayon kay Major Roldan, posible umano may mga sugatan sa panig ng mga rebelde dahil sa mga naiwan na bakas ng dugo sa lugar ng pinangyarihan. Naiwan ng mga rebelde ang mga bomba at iba pang subversibong dokumento. Wala namang naiulat na sugatan sa panig ng pamahalaan. Nagpatuloy ngayon ang hot pursuit operation laban naman sa mga tumakas na rebeldeng NPA. Para sa MBC TV Network News, ito si RH18 Roel Saldico. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa kote sa ikinasang drug buy bust operation ang isang drug suspect na high-value individual na naaresto ito ng mga tauhan ni Subic Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Romel Geneblaso sa Barangay Calapacuan, Subic, Zambales. Kasamang umaresto sa suspect ang pinagsanib na puwersa ng PDEA Zambales, Zambales Provincial Drug Enforcement Unit, Zambales Provincial Intelligence Unit, 305th Military Company at Regional Mobile Force Battalion 3 at Zambales 2nd PMFC sa pangunguna ito ni Police Lieutenant Enrique Aligado. Nakumpiska sa naturang naarestong drug suspect ang 16 na pakete ng shabu na tumitimbang ito ng 106 gramo na tinataya nagkakahalaga ito sa kabuuan na 720,800 pesos. Matapos arestuin ang suspect, ipinaalam sa kanya ang konstitusyon at kanyang mga karapatan at dinala ito sa Subic PNP para sa kasong isa sa pampaglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act ng Republic Act 9165. Para sa MBC TV Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!